Magandang uh, araw sa inyo mga idol. Uh, samahan niyo na naman ako. May panibago na naman tayong mga reaction video na papanoorin. Napakalupit kumanta ni Uncle.
Hindi totoo yan.
Ang galing. Ang galing, no? Ito pala, eh. Parang boses babae na eh. Parang ano yata to eh. Yung handaan siguro to eh. Naka birthdayhan to eh.
Ah.
Kaya ano naman tayo mga Pinoy, na mahilig tayo sa uh, video.
Ang sabi mo, ako lamang ang pag-ibig.
Galing ni Uncle.
Bakit ngayon ako ay
Parang Uncle ba to o tita? <laughs> Galing, no? Lupit.
Kay sakit naman na ginawa mo. Alam o kay hapdi ni puso ko. Kay haba ng mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan?
Lakasan mo pa yun.
Ikaw ay biglang nagbago.
Iba talaga eh.
Alay!
Hindi yung mga masarap na inuman, no? <laughs> Ganito ang boses. Pakantay mo na pakantayin to eh.
O kay hapdi, hapdi nito puso. Malaki ang pag-ibig na inalay ko sa'yo. Sa tuwing maiisip, ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko na humalay.
Oh, ayaw ko. Ayaw ko na umaray.